Akala ko ber.
Hindi ganyang ber months. Pero kung gusto niyo all year round yan.
Not that kind.
Gusto niyo mga palamuting gawang Pinoy, Paete Laguna ang kilala dyan.
Yung mga kapuso natin dyan, diba, busy-busy sa paggawa ng dekorasyong gawa sa paper mache at kung ano-ano pa.
Ah.
Ililibot tayo noon ni na Tony Pet at Monica. Good morning, guys! So far away.
Akala ko inililok pa. Di ba kasi Paete Carvers sila eh.
Alright, good morning! Good morning, guys! Good morning sa ating mga kapuso. Ito, nakikitulong na ako. <laughs> Nakikitulong na ako magtupi kasi hindi ako marunong gumawa ng paper mache. Pero tulad nga na sinabi niyo, OA, ang dami ng mga Christmas decors dito sa pinuntahan natin sa Paete Laguna dahil ber months na nga, talagang abalang-abala na sila sa paggawa ng mga Christmas decor. So itong katabi ko si ate, gumagawa siya ng mga paper maches, mga, I think itong ginagawa ni ate parang Santa Claus. Karamihan sa nakikita natin ngayon, mga Santa Claus yung ginagawa. So dahil nga ito ay paper mache, ayan, patong-patong po na newspapers yung kanilang so far na ginagawa ngayon. At usually daw sa isang araw, bawat isang tao, ngayong ber months na, nakakasampu po sila ha, 10 piraso bawat araw. At yung maliliit tulad nitong ginagawa ni ate, nagre-range daw yan ng mga more or less po, mga 100 to 200 po. Syempre, depende sa laki. Yung mga nakatayo tulad nito, itong malaking yan, pag yan tinayo, kapag yung medyo maliit, nasa 300 po yan, pero yung pinakamalaki, umaabot po sa 1.5. Now, kung gusto nyo naman yung set, may nativity, tapos lahat na ng mga kailangan yung ipang-display nandun na, nasa 3,900 po ang bawat set. O, di ba mga kapuso? Talagang abalang-abala na sila. Ako rin, medyo naguguluhan na ako sa dami ng tinitingnan ko. Gusto ko na rin mag-shopping. So habang ako ay tumitingin dito at iniisip kung ano nga ba ang aking pipiliin, puntahan muna natin si Kuya Fed. Go, Kuya Fed!
Santa Claus na sinasabi mo dyan, eh, talaga naman na nagpipigari, ika ngayon, parang nagpapahinga lang sila. Ito ang ibang mga Santa Claus dito, talaga nakuha pa mang parachute, tingnan mo. Oh, tapos iba-ibang kulay, ito, si Santa Claus sa ibabaw ng regalo, ready na magbigay ng regalo sa mga kabataan. At syempre, meron pang isang lumalambi-lambitin lang. Ayun, ayan oh, parang nagbabakasyon lang, oh. Abalang-abala ang ating mga kapuso, mga taga-Paete rito. At syempre, speaking of mga kapuso, mga taga-Paete, kumustahin natin ang buhay Paete, ha? Ito, nakita natin ang isang bahay. Meron tindahan, talaga meron mga saging, may binibenta sila mga prutas, may mga mumunting mga pwede mong bilhin dito, may mga sibuyas, pag nagluluto si nanay dito, mamaya sa tanghalian, meron din yan. At syempre, bukod sa kanilang negosyong tindahan, meron din silang binibenta rito na mga decors din, di ba? Lahat yan, paper mache. Pero kumustahin natin kung ano nga ba ang nangyayari sa loob ng bahay. Nanay, good morning! Ano po pangalan mo nila?
Nora M. Cadawas.
Mami Nora, nakita ko, business is booming. Tingnan nyo, meron ka pa mga dito mga hindi pa gawa.
Oo, not painted pa yan. Hindi pa.
Oo, hindi pa painted. Pero, kamusta po ba? Nag-aalmusal na po ba kayo? Magandang umaga po.
Ayun, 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 oh.
Nanonood ang Unang Hirit, ah.
Sardinas ang aming
Sardinas? So what kung sardinas? Masarap ang sardinas, ha?
<laughs> Siyempre.
Siyempre. Ang, oh, yun. Ayan ka sa TV, oh. Makita natin ito ang buhay dito sa Paete. Umagang-umaga, alas 6:30 pasado, talagang nagluluto na sila dito, di ba? Uy, may pandesal. Pandesal, pwede po makatikim? Wow, upo tayo. Nanay po tayo. Upo ka, mami. Yeah. Malunggay pandesal. Nagluluto ng itlog. Meron tayong goto. Very good. At ang nakikita ko, traditional pa rin yung inyong ginagawang lutuan dito, di ba? Talang di uling pa. Oh, masarap yan. Very good. Mas masarapin pa natin. Dagdagan natin ang inyong grocery! Maagang panginoon, mabigat po, mabigat. Mabigat, lagay natin ito. At syempre, meron din tayong rice cooker. Yun, yung rice cooker natin yan, di ba? Para bukod sa diuling, di ba? Meron din naman sa syempre rice cooker dapat.
Siyempre. Gawa ng aming kalan eh, hindi namin ginagamit. Bago rin ito kalan namin eh, uling muna. Mahal ang gatong. <laughs>
Oo, syempre, importante. Saka iba yung sarap na binibigay niya pag nagluto sa diuling, ha? Okay? O, sige. Mamaya, abangan nyo ang ating mga munting sorpresa mamimigay rito sa mga kapuso natin sa Barangay Paete. Habang kami kumakain ng pandesal na malunggay. Abangan yan! Magbabalik ang unang Hirit! Merry Christmas!